Ayan, papakita ko sa inyo kung paano maglinis ng hipon or magtanggal ng bituka niya. Ayan. So, toothpick lang po yung gamit. Or yung barbecue stick. Ayan. Parang expert na expert ka na na magtanggal. <laughs> Ah, diba? Mabilis lang.
Haba.
Oh, hindi mo na siya kailangan biyakin para matanggal yung itim. <clears throat>
Hmm. May ano 'to, tigas. Hmm. May itim.
Oh, diba? Expert na talaga si nanay magtanggal. Sana oil.
Hindi masyadong ano
Mm. May content na naman tayo. <laughs> Oh, diba? Mabilis lang siya guys gawin. Oh. So, ayan. Sa mga di nakakaalam, ganyan lang po kadali. Kadali ha. Hmm.
Hmm.
Oh, diba?
Ang haba.
So, yun lang guys. Tapos na siya. Tapos, mag, tapos na maglinis si nanay. So, thank you for watching. See you on my next vlog.
Hmm.
Bye!